Sa part na ito, mga boys na makakasama namin ni Sis.
Ang original Little Mister Pogi, aba, poging-pogi pa rin, pero hindi na siya little. Atong Redillas.
Ang batang bili-bilyonaryo, eh binata congressional son na, Christopher De Venecia.
Kahit bagets na siya ngayon, siya pa rin ang best friend natin doon, C J Ramos.
Ang talented na bata, mapa-acting o dancing, binata na siya ngayon, R R Herrera.
Hello.
Hello. Wow! Hello. Lalaki niyo na, grabe. Eto, oh, eto naging anak ko to ilang beses. Pati yun, naging anak ko yun.
Si C J. Si Atong yung naging anak mo na rin.
Hindi.
Hindi.
Hindi naman.
Kapatid yata eh.
Kapatid lang kita!
Ang kulit talaga.
Ganun ka pa rin? Makulit ka pa rin?
Oo nga.
Hindi, seryoso na ako sa buhay ngayon.
Kulit, buti nga.
Tahimik lang ako. Hindi talaga ako nagsasalita.
Hindi nga kita nakilala kanina, di ba?
Ilan taon na ba kayo lahat?
Ikaw?
twenty-one.
Wow.
Chris?
twenty-one.
Four, fourteen.
fourteen.
twenty.
My God, twenty-one.
twenty.
Ang tanda ko na!
Siyempre parang, hindi ba ikaw yung bata?
Oh, correct! Siyempre sinasabi niya, di ba ikaw yung bata dun sa ano? Anak ka ni ganyan sa movie.
Di ba?
Tapos sabihin sa'yo, napanood kita kagabi sa Pinoy Black Man. Mga ganun. Di ba nakakajahe?
Ano ba?
Parang,
Ah, uh, hindi, kasi hindi, hindi naman siguro, ay, di ba, guys, siyempre siguro bago ka naman manligaw, kilala mo na yun. Ah, ako, usually before I court, kilala ko na yung girl. So, nauna muna yung ganun bago, bago ako nanligaw. <laughs> Di ba?
ikaw.
Hindi, it's hard kasi parang, yun nga, yung mga tao na nanunukso lang naman, yung mga taong hindi ka kilala. But since kilala ka na, friend ka na na, parang, parang wala, baliwala sa kanila yun.
Bali, ang liligawan mo naman, syempre, kakilala mo na, hindi ba?
Yeah.
So, hindi ko na...
Kumbaga baliwala sa kanila yun.
Pero syempre, once in a while, may tukso yan. May mga
Oo.
Yeah.
tukso ng, parang ikaw,
Minsan.
Sa barka...
o ano, best friend, di ba?
Oh.
Mga barkada, mga inaasar ako.
O, di ba? Sa, sa barkada, inaasar kayo.
Ano naman?
Minsan.
Napipikon pa ba kayo?
Minsan lang. Hindi naman.
No more.
No more?
Hindi na.
Hindi na.
Tawag nila sa akin dati, Dagul.
Pagkatapos ng ilang taon.
Oo, dagol, dagol kasi ito sa ano, over the
Dagul.
Tinatawag ka pa rin
Tawag sa akin lahat
bakod.
nila ng Dagul.
ng tao. Sometimes, pag ininis ako.
Eh di ba, may time pa nga na nagsuot ka ng Cupid outfit sa Over the Bakod. So
Eh, over the
Alam mo, hindi ko maalala yun, Chris.
syempre, di ba parang...
Kailan, ano bang episode yun?
Kalimutan ko rin eh.
Okay, fine. <laughs> Pero, ang naalala mo, nagsuot ka ng Cupid outfit. <laughs>
Yeah. Naka-pampers na ako nun.
<laughs> So, na nag-humiliate siya ngayon actually. Parang, oh my God, ano ba ito?
Pero noong mga panahon yun, medyo okay lang, kahit anong gawin niyo sa akin. Wala kang pake kasi bata ka pa. Pero ngayon naiisip mo, my God.
Hindi, gusto pa niya yata gawin, di ba?
Ito, ito, alam mo, ito natatandaan ko to. Forever yung luha niya. Pag umiiyak siya, yung forever. So nakikita ko bago siya umiyak, iinom siya ng madaming madaming tubig.
<laughs> Tubig.
Bakit? Para
Ewan ko,
Para maraming bumagsak na luha.
maraming bumagsak na luha?
ewan ko, psychological lang yun.
Yes, correct. Ito ang best umiyak niyan eh.
Psychological lang yata. Pero ang bata, it really helps sa akin siguro.
Nag-audition ba kayo nun? May I ask? Kayo ba nag-audition?
Ako.
Ikaw kasi commercial ka.
Ako, nag-audition ako.
Commercial.
Yeah, nag-audition ako.
Nag-audition ka rin. Paano, anong pinapagawa nila sa inyo sa audition?
Ang hirap kasi kay Direk Elwood yun eh. O, parang pangalan. O, R R po. O, iyak!
Ganun lang?
<laughs> Hindi ako, <laughs> bigla-bigla ako, di ba?
Biglaan.
Siyempre parang ganun.
Nakaiyak ka naman.
Ano talaga?
Hindi, no first hindi. So, nung napunta ako sa ibang director, doon ako nakaiyak.
Was there ever a time na may dinaanan kayong parang emotional trauma? Kasi aminin na natin, pag bata tayo, sometimes para lang mapaiyak tayo kung ano-ano sasabihin nila.
Ib- Oo, nangyari na ba sa inyo yun? Yung kung...
Nangyari na ba yun sa inyo? Yung talagang kung ano-ano na yung sinasabi nila, mapaiyak ka lang.
Ako, tinatakot ako. Papatayin ko mami at daddy mo pag di ka umiyak.
<laughs> Ano ba yun?
Ginagano ako. Eh, di oo, dati.
Ako, yung, ano, yung first, yung first taping ko, kasi hindi, kasi hindi talaga ako marunong umiyak. I have so, eh, first taping ko yun dati sa Aguila. Kasi unang harap ko yun sa camera, and the first thing kailangan umiyak na ako. And it was really hard for me.
Oh my gosh. Oh.
Ayun, tinatakot lang nila ako. Siyempre, hindi ko naman kakilala yung mga tao. Ang lalaki ng mga tao sa shooting.
Pero natatakot ka. Pero wala naging effect yun sa inyo.
Wala.
Ah, wala naman
Habang
Di ba kayo
ngayon eh.
tumatanda kayo, oo.
na-traumatize?
Kasi we grew up with them naman, so nakilala din namin sila afterwards, di ba? Pag sa mga...
Na ginagawa lang nila yun para lang matapos yung
Mm, oo.
Kilala na namin sila.
trabaho, makaiyak lang kayo. Ano yun? Eh, di ba halos lahat kayo, nung ba nag-aartista na kayo, marunong na kayo bumasa? O yung lines nyo, pinifeed sa inyo?
Kinukwento sa inyo ng mami at daddy niyo.
Hindi, ako ma'am. Nung mga first years ko. Ma'am, bata pa ako nun eh.
Until sa natuto ka nang bumasa ng sarili mo.
Nani, naalala ko yung mami nito.
Ikaw, ikaw alam ko, discipline to eh.
Pero, pero si R R, nagbabasa na kaagad.
Oo, seven years old na ako.
Oo. Ha?
Ano, nag-artista ka?
I was seven na nung
So nababasa mo na yung lines mo.
Ah, na marunong ka na magbasa.
binabasa ko na.
Chubby-chubby siya nun eh. Ang bilog niya eh. Ba't ganyan?
Oo,
Ngayon pa rin. <laughs>
Eh, si Atong, niregaluhan ka daw ni F P J ng motor? Aba, motorbike?
Motorbike.
Oo, oh, uh, noon, noon pa yan, nineteen ninety-three. Ginawa namin yung film na ano, Hindi Pa Tapos ang Laban, yung Tito Rans. So, masaya, masaya talaga yung experience. Kasi nasa dalawang buwan yata kami doon, nasa Vigan, kami-kami lang magkakasama. And the whole experience was fun. As in talagang memorable lang para sa